Ay nako, ano to? Buto ba yan? Ay hala! Ano to? Tigyawat? Mama! Mama!
Yang si Ji Yeon, mas madalas pang hanapin ng mama niya ngayon kaysa nung nabubuhay pa siya 5 years ago.
Panaginip lang to.
Uminom ka ba?
Opo, bakit po, Dok?
Sa pag-inom mo ng alak nakuha yan, Miss Han.
Sa pag-inom? Bakit ganon? Naku, bakit naman po, Dok?
Kasasabi ko lang dahil ngayon sa pag-inom, inumin mo yung nireseta ko at umiwas ka sa alak mula ngayon.
Madalas kapag umiinom siya, dun pa mas glowing ang skin niya, kaya nga lang.
Di ba ikaw ang kakampi ko? Paano mo to nagawa? Hindi na to tama. Sabihin mo sa akin na hindi mo alam kung saan galing tong pimple ko at hindi mo gawa ito!
Pre, teka lang ah. May krung-krung kasing babae rito eh.
Yung alak na kasama na namin mula pa nung una, tinraidor na kami ngayon at mukhang wala nang ang bawian. Ang gusto ko sana mapalabas yung sound effects nun dito eh. Yung... Ano nga ulit tawag doon? Yung ano? Tunog na kapag pinakikinggan, nakakaantok sa iba. Acronym yun eh, parang... Tigilan mo nga yan, nakaka-distract. Nawawala ako eh. Nasa dulo ng dila ko eh, nagsisimula sa A, A, tapos merong...
ASMR.
Ah, ayun, ASRM, yun pala.
ASMR yung tama. Pag RM, BTS na yun.
Ah, ano ba, alam ko yun, no? ASMR. Problema nitong mga to. Naisip ko lang ngayon na pwede nating i-input dito sa current plan. Kilala niyo naman siguro sila, di ba?
Sinong tinutukoy mong sila?
Ik, yung... Di ba English yung pangalan ng grupo?
Eh lahat naman doon in English. Sino ron?
Ah, oo nga pala. Alam ko naman yun eh. Alam ko may number din yun sa pangalan eh. Di iniisip ko eh. Mas malaking number kesa sa 7.
17?
17? 17, 17, 17. Ah, hindi pa rin yun eh. Pero parang merong 7 eh. Ah, hindi nga sila. Ba yan? Ay, nakaka-frustrate naman to. Promise, nasa dulo na nga ng dila ko eh. Ah, yun. Chansung. May Chansung eh.
Oo, si Chansung, yung 2PM.
Ah, hindi. Mas bago-bago pa dyan.
Baka si Chani ng SF9 yun. Tama ba?
Tama.
Bakit kaya nawala yung SF9 sa isip ko?
Yung inuman kagabi, anong oras kayo natapos dun?
Siguro...
Dahil sa alak yan, kaya ka nagiging makakalimutin. Sige nga, anong date ngayon? Huh?
May... Wait, October na ba? Umayos ka. Huwag kang sabaw dyan. Ganito yan, pagsasama-samahin yung mga nanggaling sa Star King at yung under sa label ng FNC dapat din ganon. Pagkatapos, igagather din natin yung ibang bata sa area at hahatiin sa tatlong grupo. Paglalaroin natin sila ng retro games, parang family game night.
Ano po yung family game night?
Oh, wow. Ang bilis ng panahon. Ikaw, alam mo yun?
Kailangan ba alam ko?
Siya nga pala, alam nyo, sa lahat ng mga family game night na games, may isang may harang habang nakatayo, nakahilerang ganon, tabi-tabi mga players habang lahat nakanguso. Anong tawag doon? Kalimutan ko eh. Hoy, junior writer, paano ka naging variety show writer? Hindi mo pala yun alam. Hoy, standard kaya yan. Dapat alam mo yun. Wala ka pala eh. Bakit ka pa naging writer?
Pasensya na po, ma'am.
Wala eh. Nandito na tayo. Teka, asan na nga ba ako?
Isa-isa lang kasi. Kalma ka lang.
Yung mga nakahilera po, tapos yung mga players, may mga harang, tapos yung mga...
Ah, between rooms ang tawag sa game na yan.
Oo nga, yun yun.
Ah, okay. Between rooms lang naman pala.
Pala yun.
Pero maganda yan, oh. Alam ko rin yan kung paano lalaruin. Yan ang ginawa ko sa director's exam.
Between rooms nga ba tawag doon? Eh pero, ano na nga bang petsa ngayong araw? Spring na nga ba o fall pa lang? Sandali nga. Ano na nga bang edad ko ngayon?
Madalas ka bang nagba-blackout nitong nakaraan?
Hindi ko po binibilang, Dok.
Kumusta ka naman ngayon? Madalas ka bang nakakalimot sa mga bagay-bagay?
Feeling ko po lagi akong buffering. Pag nagbubukas ako ng ref, nakakalimutan ko kung ba't ako nandun. Pagbukas ko naman po sa laptop, hindi ko alam kung anong file ang bubuksan. Pag naman po sa pinto, hindi ko maalala yung passcode bigla. Tuwing may bumabati sa akin sa station, minsan hindi ko makilala. Bakit kaya, Dok? Mamamatay na ba ako? Wala pa akong boyfriend katulad ni Jung Woo-sung eh.
Hindi ka mamamatay. Hindi kasi Sonia Jane, magkaiba kayo.
Salamat po, Dok.
Gaano kadalas kang umiinom, Miss Anne?
Ang totoo po, umiinom lang naman po ako sa tuwing masaya ako. Kahit pala pag malungkot, umiinom din ako. Pati pag may celebration ng mga kaibigan ko. Pag may failure sila o malungkot sila, inom lang kami ng inom. Pag masarap ang food, masarap din sa bayan nun. At kapag naman po...
Okay na. Makinig ka. Base sa CT scan mo, wala namang mali. Pero kung itutuloy mo yan, pwede ka magkaroon ng mild cognitive impairment. Sa tingin ko, mas mabuti kung ititigil mo yan.
Ay, hindi na ako iinom. Kapag tinigil ko ang pag-iinom, sino nang magtatanggol sa mundo?
Ang susunod kong gagawin, yung tinatawag na inverted fold. Ah! Ah, aray, ah, sakit. Aray ko.
Ah, sakit!
Si Diego naman, ayun, nagka-cramps habang naka-livestream pa siya.
Tignan mo yan. Umurong na yung mga muscles mo dyan. Yung frontal muscles, posterior muscles. Tignan mo. Ang ikli. Hindi to tama. May mali na.
Paano po yun?
Kaya ka nagkaka-cramps. Kasi maikli nga. Ha? Hindi na magkakonekta tong dalawa. Ah, delikado yan ha. Delikado yan. Ay. <clears throat> Delikado yan, iha. Kawawa ka naman.
Paulit-ulit po kayo, ba't delikado?
Eh nako, basta. May asawa ka na ba?
Importante po ba yun sa treatment ko?
Kailangan mo mag-asawa para magkaanak ka na rin. Kundi delikado. Mahirap yan.
So, ang ibig niyo pong sabihin, nangyari to dahil wala akong asawa at anak?
Acupuncture. Moxibustion, makinig ka. Magpa-therapy ka nito. At bawal kang uminom, ha?
Hassle naman. Kahit paminsan, bawal?
Kababaeng tao uminom ng alak, ha? Kailangan mo magkaanak.
Sandali lang po.
Ha?
Isang beses niyo pa akong pagtaasan ng boses, baka pagsisihan niyo pag inulit niyo pa.
Oh.
Gusto niyo maranasan ang sungit ng walang asawa? Umayos kayo, Dok, ha?
Kapag uminom ka na marami, mauubusan ng oxygen ng katawan mo. At yung dugo sa katawan mo baka hindi mag-circulate na maayos. At yun ang isa sa maaaring maging sanhi ng paninigas ng katawan. Para maiwasan ang pag-iksi ng mga kalamnan, kailangan mo ng acupuncture. At yung tinatawag nga na moxibustion. <clears throat> At huwag ka nang iinom kahit kailan.
Kaya lang po, Dok. Parang hindi ko kayang tigilan yun.
Ikaw ba, umiinom kasama mga kaibigan mo? Kung ako sa'yo, iwanan mo na sila.
Bakit palaki ng palaki? Mas malaki ka pa ngayon kaysa nung makalawa. Gusto mo mabaliw na ako? Hmm?
Uy, gaano ba kasi kalala yan?
Mukha ba akong nananahimik?
Ay, kahindik-hindik na tawag dyan eh. Hindi ka pumasok dahil lang dyan sa tigyawat na yan?
Naku, basta bahala na. Ewan ko, bahala ka dyan.
Puro ka na lang kasi dahilan eh. Oo nga pala, magpapahinga ako, wag mo akong yayayaing uminom ah.
Wag na wag kang pupunta sa akin! Pimple Power Activate!
<sighs> Bakit ko nga ba tinawag na kahindik-hindik yung tigyawat nun? Ay, buwisit, kainis.
Oh, bakit?
Masakit pa rin ba likod mo, ha?
Oh, wala ako sa mood magsalita.
Pareho lang tayo, wala rin ako sa mood magsalita.
Eh, ba't ka tumawag sa akin?
Nabalitaan mo na ba yung tungkol sa pimple?
Oh, alam ko na.
Paano na yan? Eh, puro ganda na lang ang puhunan ko ngayon eh.
Ano ka ba? Pati mo tignan sa ibang paraan. Kung yan ang magpapababa ng confidence mo, hindi worth it yan.
Hindi kita masyadong nagets pero ang cool mong pakinggan.
Sige na.
Inom tayo mamaya?
Tapusin na natin to. Oh, napatawag ka.
Okay ka lang ba?
Hindi, nakahiga lang ako.
Ah, ganun ba? Uy, di ako magyayayang uminom ngayon.
Hindi rin ako sumagot para makipag-inuman. Ba't ka ba tumawag?
Ayun, chichika lang ako. Gusto ko lang namang malaman kung anong ganap mo.
Nakahiga nga lang ako.
Okay ka lang ba?
<sighs> Hindi nga, di ba? Ang kulit mo.
Anong nangyari? Nasaktan ka, Chico?
Alam mo na, sa stress ako sa'yo.
Ha? May masakit sa'yo? Hoy!
Tama na yan, please. Baka wag kang hatching. Ah! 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 Buisit!
Totoo ba to? Di na ako mukhang bata.
Seryoso ba? Tumatanda na ako?
Kung ganito lang din naman na mabubuhay ako pero hindi na kami makakainom. Para saan pa na lumaban ako para lang mabuhay? O nga
Oo nga
O nga pala.
pala.
pala. Napahiya ako dahil hindi ko magawa yung posisyon. Next time na lang natin gawin tong position na to. Bakit ko pala lalampasin yan?
Ah, nasaktan ako talaga.
Kailangan mo mag-asawa para magkaanak ka na rin. Kababaeng tao umiinom ng alak.
Ang sakit ng sinabi niya. Tama ko pa rin sa puso ko.
Si Mr. Kang!
Yung inuman kagabi, anong oras kayo natapos? Kaya ka nagiging makakalimutin eh. Ibig sabihin, tumatanda ka na.
Napipikon ako kahit iniisip ko pa lang eh. Hindi ko ito mapapalampas. Okay guys, hindi ko na kayang tiisin na lang basta ang nangyari ngayong araw. Kaya,
Uy, feeling ko may reason para uminom mamaya.
Feeling ko nga rin eh. Gusto niyo, shot na mamaya?
one bat lang siguro, tsaka siguro isang shot.
Effective. Kanya nga, parang kaya ko na ng ganito.
Ay nako, lumabas ka para mag-imagine. Bilib din ako sa'yo ha. O ito, maraming seafood yan.
So, Jebby meron?
Eh kung nakalimutan kong lagyan, eh di pinutulan mo ako ng kamay.
Patingin nga. Ayun, meron naman pala. Ang dami nga eh. Mr. Wang, pakibalik na po itong dalawa, hindi na namin kailangan.
Ba't ano meron?
Ang limit namin, one bottle lang.
Ang limit namin, one bottle lang.
Imposible. Puputi muna ang uwak.
Mr. Wang, hayaan mo na kami mag-isang bote lang ngayon.
Maniwala na lang kayo.
Sandali lang.
Ayan, dahan-dahan.
Itatapon ko pag pinuno mo. Tama na!
Eto na.
Konti lang. Huwag mong punuin.
Uy, baka matapon.
Eto na. Okay, game.
Inuman na.
Inuman na.
Ah, sarap. Sakto lang ang tama.
Paano na yan? Konti na lang natitira. Ang aga pa para hindi malasing.
Ba't kaya ganun, no? Lahat na lang ng doktor, palagi na lang sinisisi lahat sa alak. Iisa sinasabi nila. Tigilan na lang daw yung alak.
Hindi kasi nakakapagsalita kaya nasisisi.
Ah, ganun ba?
Sasabihin pa stress. Kaya ko rin sabihin sa inyo yan.
Eh, di ba pampawala ng stress ang alak?
Oo, tama ka dyan. Cheers tayo.
Cheers, guys!
Cheers, guys!
Feeling ko sommelier ako. Ah, mukhang dito na ako matutulog.
Ah, okay, sige, wait.
Pahingi nga na sa Jebby.
Ah, eto, kumain ka lang nga, Ji Goo.
Salamat.
Sarap. Meron tayong problema. Ang dami pa nating natitirang clams, oh. Paano na yan?
Tanungin mo na lang si Mr. Huang.
Mr. Wang! Ang dami pang natirang clams sa table namin!
I-ref nyo pag-uwi nyo.
I-take out na lang daw natin.
So paano yan? Ang dami nating natira.
Masama magtira ng pagkain.
Kung ganun, wala na tayong ibang choice, mga sis. Hmm? Isang bote pa tayo.
Dahan-dahan.
Ah,
Shot puno!
Shot puno.
shot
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 puno.
puno!
puno. Meron na naman tayong problema. May 1/3 pang tira sa bote, oh.
Ah, tanong mo na lang si Mr. Huang.
Mr. Wang! Paano pag ganito? Naubos namin yung food pero may soju pa!
Di order uli kayo sa menu.
Order pa raw ng pagkain.
Sayang naman yung soju na yan.
Masama mag-aksaya ng soju eh.
E di kung ganun, edi umorder na nga lang tayo ng rolled omelette.
Ang brainy mo, sis.
Parang okay ako sa omelette.
Isang rolled omelette nga po!
Woo! 5 lang daw yan pero parang 7 centimeters ang haba! Teka guys, may natitira pang itlog. Hindi ko in-expect na may matitira. Mr. Wang, tulungan mo kami! Tingnan mo, may natira pa kaming itlog. Paano Na to.
Eh di, iwan niyo kung may matira.
Hindi ba kami mapaparusahan pag ganun?
Mr. Wang, bakit naman namin sasayangin tong omelette? Eh, grabe yung passion mo sa pagluluto at pagrorolyo. Tapos ang gusto mo, sayangin lang namin to?
Hindi siya ganun ka-passionate.
Alam niyo na palang ganito, edi sana hindi niyo na binalik sa akin, mga baliw.
Tagay pa! Ang dami pa! Woo!
Ang sarap!
The best ka talaga!
Cheers, guys!
Cheers!
Woo!
Wow! Para sa passion!
Para sa passion!
Taran! Tingnan nyo, naubos natin lahat ng pagkain at alak. Galing talaga natin! Mag-react naman kayo, ang galing natin! Yeah! Mr. Wang, naubos din namin lahat sa wakas!
Eh di good job pala sa inyo. Ay.
So paano? Anong gagawin natin?
Magpapatanggal tayo ng umay ngayon.
Sa pamamagitan ng alak!
Ano ka dyan? Pampahulas lang, oh.
Ingat, uy.
Oh, oh. Pasensya ka na, miss. Pero pwede bang kalahating bote lang?
Eh bakit hindi ka uminom katulad noon? Hindi yung kalakalahating bote.
Hey! Hey, hey, hey!
Ano yun?
Hey! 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 Kung pwede raw kalahati lang.
Wala nga pong kalahati lang. Teka, bakit ba kayo ganyan?
Sige na, pumayag ka na. Kalahati lang kailangan namin para maka 3 shots.
Ah, eh bakit kaya hindi na lang kalahati ng laman ng inumin nyo ngayon?
Kung ganun, bottle keep na lang yun.
Ay, nakakaloka, buwisit.
Naku, ang brainy mo talaga, kaya idol kita eh.
Itatapon ko na lang yung kalahating laman.
Ayos lang ba yung soju?
Oh! Ayos pa naman!
Ay, naku, naku.
Safe naman! Oh! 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 Teka! Oh! La, tignan niyo! Oh, la! Di na naninigas katawan ko! Oh, tignan niyo! Oh!
Ay, girl, oo nga.
Oh! Oh! Oh!
Yeah!
Uy, lakas ng boses mo, ah!
Oh! Ah! Oh!
Pumutok na! Pumutok na, people ko!
Hoy, miss! Hey! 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 Tissue! Tissue, dali!
Baliw na tong mga babaeng to.
Ang gaan sa pakiramdam, promise.
Congratulations, sis!
Uy, sorry. Ang hirap nitong salawin, ha? Oh.
Oh, bilis na. Dalian mo.
Oh. Halika.
Oh.
Alcohol.
Aray ko! Di pala! Oh.
May bigla akong naalala.
Bilis! Ngayong araw na to, pinahirapan kami ng alak para may matutunan. Ang totoo, tumatanda na kami.
Sa pag-inom mo ng alak, nakuha yan.
Ang gawin mo, habang therapy, huwag kang iinom ng alak.
Sa tingin ko, mas mabuti kung ititigil mo yan.
Pero kanina lang napatunayan ko na dahil sa pag-inom ng soju, bigla na lang nakatayo si Ji Goo. At pumutok naman ang tigyawat ni Ji Yeon habang lasing na lasing siya. Ito ang patunay na buhay pa rin kami kahit na may tama. Kaya nga ngayon, ito. Oy, hello! Hoy, nasan ka ba? Ano? Si Anso ito? Bakit? Sino pa ba, ha?
Oh, Miss Ann, anong problema mo?
Eh, nasan ka bang ugok ka? Sabihin mo na lang!
Basta yun. Tulad ng sinabi ko, yun ang gawin nyo. Okay? Basta yun lang.
Hoy! Ikaw!
Uy, Miss Ann!
Oy, ugok! Hindi between rooms ang tawag nun sa game na yon.
Ano bang ginagawa mo? Lasing ka ba?
Mali ka kasi mouth to mouth ang tawag doon.
Ano?
Ang slow mo naman! Yung game sa family game night kasi. Idea ko lahat yan. Wala kang ambag dito. Oy, ugok, hindi between rooms yon. Narinig mo? Kasi mouth to mouth ang tawag sa game na yon. Wala ka naman palang binatbat eh. Buwisit.
Miss Ann, ano bang pinagsasabi mo? Ang daming tao.
Hindi mo alam yung mouth to mouth? Parang ganito yun, oh. Bukgong ugok, watch and learn! Maraming bagay sa mundo ang kailangan nating makabisa. Iba-ibang patterns, pati na rin passwords. Pagkarami-raming idol singer at kung ilan pang mga members ng grupo. Sa dami ng aalalahanin mo, madali ring makalimutan yung iba. At kaya siguro merong alak sa buhay natin, eh para makalimot paminsan-minsan. Kaya nga lang guys, sa tingin ko, kakailanganin ko na namang uminom ulit. Nasaan ka ba?
조금씩 멀어져 어느새 더는 보이지 않았던 Thought it was forever, yeah. And I still feel the same, 아직도 너만 있으면 해맑게 웃는 난 그대로인데.